Tumitibok na naman si Mr. Heart. Ewan ko ba? Ba't kaya ganun? Bakit kaya para mabuhay ay kailangan pang tumibok ang puso? Saad na lamang ni Shera sa kanyang sarili habang nakatingin sa salamin. Ang labo ng tanong ko, no? Ang batayan kasi kung buhay pa ang isang tao ay kung tumitibok pa rin ang puso niya. Pero bakit may naririnig ako na nung nawala siya ay tumigil na ang pagtibok ng puso ko? Or tumigil na yung pintig ng puso ko nung una ko pa lamang siyang nakita? Parang ewan, no? Ganoon kasi ang mga taong sobrang healthy ng love life. Sana ako rin. Dagdag pa ni Shera. At nakasimangot na bumuntong hininga na lamang sa harapan ng salamin habang inaayos ang kanyang postura upang umalis na at makapaglakad-lakad upang makapagpakuha ng iba't ibang litrato sa iba't ibang tao. Siya ay si Shera Anderson. Ang cute ng pangalan niya at tila ba kakaiba. Kilala siya bilang Shay Shay o Shera o Shay lang mismo. Physically hanggang kalahati ng likod ni Shay ang wavy ng buhok niya. May pagka-chubby pero okay lang naman yon kasi hindi naman gaanong halata. Malalaman mo lang na chubby siya pag kinapa mo na yung tiyan niya. 5 feet lamang ang height niya. And the greatest thing about Shera is ang kanyang eyelashes. Mahaba kasi ito. Emotionally, mahinang tao si Shera. Meaning ay mahiyain talaga ito. Hindi siya gaanong friendly. One of the geeks in school, lalo na't photographer siya. Hindi naman sa ganoon ka-geek. Grade conscious kung tawagin. Matalino siya sabi ng ibang tao. Pero ang tingin ni Shera sa kanyang sarili ay hindi totoo yon, sapagkat para sa kanya ay masipag lang talaga siyang mag-aral. May pagkakabisote at palabasa kasi siya. Would you believe na maliban sa pagiging photographer, ay mahilig rin siyang magpainting ng kanyang mga nakukuha ng litrato. At kahit naman mahiyain siya and stuff, nagkakaroon pa rin siya ng secret love life. Paano yon? Eh di, nagkakagusto siya ng patahimik. Wala pa kasing nakakaalam kung sino yung mga gusto niya. Actually ay marami siyang crush pero tinatago niya lamang iyon sa kanyang sarili. Ayaw niyang malaman ng ibang tao na nagkakagusto na siya, lalong-lalo na sa isang lalaking kanyang nakuhanan ng litrato na siyang naging man of her dreams niya. Bale every year ay meron ata siyang bagong crush. That is before he came. Second year high school pa lamang si Shera, pero isa na siyang tanyag na photographer. Sabi nga nila, life starts in high school. Kung si Shera ang tatanungin ay, iko-contradict niya iyon at sasabihin, life starts when your heart beats. May bagong transfer mula sa isang private boys high school.
Hindi naman alam ni Shera kung bakit ang school pa nila ang pinili ng binata. E kilala naman ang kanilang paaralan sa pagkakaroon ng mga estudyanteng mayayaman, popular at mga gwapong binata. At well, isa siya doon. Siya ang lalaking aksidenteng nakuhanan ni Shera ng litrato, kung saan tinatawag niya na itong man of her dreams. Ang pangalan niya ay Kyle Solomon. Nung dumating siya sa school nila Shera bilang isang transferee, ay no wonder kung bakit mula sa anit hanggang sa kuko ng paa niya, e crush siya ng maraming babae. Gwapo kasi at talaga namang mayaman ito. Medyo wala nga lang utak. Ibig sabihin, hindi naman masyadong matalino. Hindi nga alam ni Shera kung bakit siya trinansfer dito eh, Section B siya. So ayun, secret crush na naman siya ni Shera. Well, para kay Shera ay hindi magtatagal na magiging crush niya ito. Kasi alam niya hanggang pangarap na lamang siya para sa kanyang man of her dreams. First 3 months ng taong ito eh, naging girlfriend na niya yung pinakamagandang kabatch ni Shera. At nasaktan si Shera doon. Pero still, crush niya pa rin ang binata at kontento na siya sa mga litratong nakukuha niya mula rito. Nung nag-break ang mga ito ay tila naging masaya na naman si Shera dahil sa wala na nga itong nobya. Pero naging girlfriend naman niya ang pinakamagaling na dancer ng batch ni Shera. Ang galing, no? Ang man of her dreams pala ni Shera ay isang babaero, para itong may magnet. Ang dali-dali lamang na nakakahanap ng kapalit na babae. Kaya't medyo na-discourage si Shera at idinaan niya na lamang sa pagkukuha ng mga litrato ang kanyang pagkasawi sa pag-ibig. Pero ang hindi niya maintindihan ay kung bakit sa lahat ng lalaki na naging crush niya, ay bakit hindi niya ma-uncrush si Kyle, na kung tutuusin nga ay nakaka-discourage ang kanyang ginagawa. Pero heto pa rin siya, umaasang mapapansin ni Kyle. Compared sa mga girls na naging nobya ni Kyle, ay natural walang panlaban talaga si Shera sa kanila. Bukod kasi sa pagiging isang sikat na photographer ni Shera, ay hindi siya friendly at palagi lamang tahimik. At mas lalong hindi siya mahilig na magsuot ng mga sexing damit sapagkat simple lamang manamit si Shera, ni hindi nga ito nagboborloloy o sumusuot ng mga earrings, bracelet at necklace. Relo lamang ang kanyang sinusuot at para kay Shera, ayun lang ay sapat na. Hindi niya naman alam kung bakit may nagkakagusto sa kanya sa school nila dahil wala naman siyang pinagtatanungan at isa pa ay hindi naman kasi siya malisyosang tao. Kinakausap lamang ni Shera ang mga models ng school nila tuwing may pictorials or promotion. Kasi siya ay isang dalubhasa sa pagpo-photoshoot.
Rinig na rinig ni Shera ang mabilis na pagtibok ng kanyang puso. Ayan na naman ang kanyang Mr. Heart kung kanyang tawagin. Tumitibok na naman ang sobrang lakas na tila ba hinahabol siya ng maraming kabayo. Dumaan kasi si Kyle sa harapan ni Shera sa garden kung saan nagpo-photoshoot siya sa mga butterflies at bugs sa loob ng garden na iyon. Napaisip na lamang si Shera na kahit hanggang pangarap lang para sa kanya si Kyle, ay sana ay maabot niya ito balang araw. Pero kahit ata sa pangarap ipinagkakait niyo sa akin. Hay, tama na nga to, saad na lamang ni Shera sa kanyang sarili habang tinitignan ang mga litrato na stolen shoots ni Kyle na nasa kanyang DSLR. Kaya kahit na malungkot si Shera dahil sa hindi man lamang siya napansin ni Kyle, ay kahit papaano ay sumaya na rin siya. Sa totoo lang ay napasulyap rin naman sa kanya si Kyle. Yun nga lang, ay mabilis lamang itong umalis kaagad. Kunin mo na yung ballpen mo na naiwan sa locker mo. Marami pa namang magnanakaw ng ballpen ngayon, saad ng isang lalaki. Ang boses sa likod ni Shera at hindi na siya nag-abalang tignan pa kung sino ang nasa likod niya dahil sa wala naman siyang pake kung sino ito dahil bihira lang rin siyang kausapin ng ibang estudyante rito. Tamang-tama at pupunta na rin si Shera sa locker upang kunin ang kanyang ballpen dahil sa nakalimutan niya nga ito. Dito na lang ako sa likod dadaan para mas mabilis papuntang room, saad ni Shera, kaya't nagsimula na siyang maglakad. Pero bigla na lamang siyang napatigil nang maalala niya kung bakit alam ng taong ito kung saan niya nakalimutan ang kanyang ballpen. Ha? Sino to? Para siyang tuta na nakapulupot sa katawan ko. Dahil sa pakiramdam ko ay kanina niya pa ako sinusundan. At bakit naman siya nandito? Wait, matignan nga, saad na lamang ni Shera sa kanyang isip. Dahil sa na-curious naman siya sa kung sino tong lalaking sumusunod sa kanya sa ngayon. Nang mapalingon si Shera, ay tila ba hindi niya inaasahan ang kanyang nakita. Si Kyle pala ang sumusunod sa kanya. Mabilis na naman ang pagkabog ng kanyang dibdib. Kinuskos niya pa ang kanyang mga mata upang masigurado talaga na si Kyle ang sumusunod sa kanya at hindi ito isang panaginip man lamang. OMG! Si Kyle! Ano namang ginagawa niya dito? Kakausapin ko ba siya? Lalapitan ko ba siya? Shucks naman, ang bilis ng tibok ng puso ko. Hihilahin ko na tong mga ugat ko para tumigil na. Kinakabahan, subalit nagtatakang saad ni Shera sa kanyang isip. I hope na marinig niya mula sa pwesto niya kung gaano kalakas yung tibok ng puso ko ngayon. Dagdag pa ni Shera. Kaya't hindi pinahalata ni Shera na kinakabahan siya at tila gulat na gulat kay Kyle.
Anong ginagawa mo dito? Tanong ni Shera kay Kyle. Pero hindi man lamang umimik si Kyle sa tanong ni Shera, kung kaya't napalunok na lamang si Shera ng laway. Hindi maigalaw ni Shera ang kanyang mga paa upang makaandar sa pwesto niya sa ngayon. Dahil sa gulat na gulat siya at isa pa ay hindi siya makapaniwala kung talaga bang sinusundan siya ng kanyang man of her dreams. Kaya't kahit na sino mang babae talaga ay mahihiya at kakabahan talaga. Gumising ka, Shera. Baka naman talagang nananaginip ka lang. Suway ng isip ni Shera sa kanyang sarili. Kaya tumahimik muli siya at tinanong si Kyle. Hoy, anong ginagawa mo dito? Mahinang tanong ni Shera. Naku, hindi siya panaginip. Hindi nga talaga ito panaginip dahil tumikhim din si Kyle. Sinusundan ka. Bakit? May problema ba? Inosenteng sagot ni Kyle. Kaya't napagtanto talaga ni Shera na hindi ito isang panaginip. Naririnig na talaga ni Shera ang boses ni Kyle at sinagot pa ni Kyle ang tanong ni Shera sa kanya. Kaya tila ba napipi na lamang si Shera dahil sa sobrang kabang kanyang nararamdaman sa ngayon. So ano pang hinihintay mo, Shera? Maglabas ka kahit letter A man lang mula sa bibig mo. Inis na utos ng isip ni Shera sa kanya. Tila ba kasi nag-uusap-usap ang puso at isip niya sa kanyang loob. Bakit mo ako sinusundan? Inosenteng tanong din ni Shera. Kung kaya't napatawa na lamang ng mahina si Kyle. May babalikan lang naman ako sa locker, kaya't sinundan na lamang kita dahil alam kong sa locker ka rin patutungo, saad naman ni Kyle. Pero narinig ni Shera na nag-snip ata si Kyle at papalapit na ito sa kanya. Nung nakaharap na ni Shera ng totally ang mukha ni Kyle, ay nakita niya itong namamaga ang mga mata. Kakaiyak lang ni Kyle dahil sa kanyang maraming problemang pasanpasan. Sa kailalim-ilaliman ng kaluluwa ni Shera, ay naaawa at napabuntong hininga na lamang siya. Parang isang alamat si Kyle. Ang gwapo pala talaga nito kung malapitan, kung kaya't habulin talaga ito ng mga kababaihan at pati na rin ng mga bakla. Hindi alam ni Shera na kahit tila ba masayang tignan si Kyle, ay may dala-dala pala itong problema at ngayon lamang siya nakita ni Shera nang mas malapitan dahil sa palaging nasa malayo lamang ito tinitignan ni Shera. Ba't ka umiiyak? May problema ka ba? Akala ko ang katulad mong mga gwapo ay hindi umiiyak. Ngayon lang kita nakitang umiyak. Tara, punta tayo sa garden. Para naman makapag-relax ka. Mahinhin at kitang-kita ang concern sa mga mata ni Shera nang sabihin niya iyon. Kaya tumango na lamang si Kyle kay Shera, sabay sabi, Sige, akala ko ay masungit ka. Hindi naman pala. Sambit ni Kyle kay Shera. Napatawa na lamang si Shera. Saan mo naman napulot ang chismis na yan? Fake news yan, sagot ni Shera. Kung titignan mo lang silang dalawa, ay tila ba magkaibigan silang dalawa.
Patungo sila ngayon sa garden upang makapag-relax. Alam mo, idol kita, dahil sa nakikita ko yung mga pagkuha mo ng mga litrato. Grabe, ang ganda-ganda talaga. Talagang dalubhasa ka na talaga dyan ah. Saad ni Kyle na siyang naging dahilan upang mamula si Shera. Bolero ka rin pala no? Natatawang sambit naman ni Shera. Masyado lang talagang magaganda ang mga nakukunan ko kung kaya't ganyan kaganda ang pagkuha. Nahihiyang saad ni Shera. Promise, talagang maganda. Sa totoo lang ay gusto ko ngang magpakuha sa'yo ng picture, pero nahihiya at natatakot lang ako. Baka kasi hindi mo ako pansinin. Nahihiyang saad din ni Kyle. Kaya't kilig na kilig talaga si Shera. Lord, sana po ay may problema na lang siya palagi para naman ay mapansin niya ako. Saad na lamang ni Shera sa kanyang isip. Marami pa silang napag-usapan ukol sa photography hanggang sa makarating na sila sa garden. Ang ganda pala dito kapag hapon eh, no? Saad ni Kyle. Yap, gusto mo kuhanan muna kita ng picture? Saad naman ni Shera. Talaga ba? Seryoso ka? Wow, grabe. First time kong makunan ng litrato sa isang dalubhasang photographer. Masayang saad ni Kyle. Kung kaya't nagpicture muna sila bago magdesisyong tumambay sa ilalim ng puno dito sa loob ng garden. Wow, ang ganda talaga ng makuha mo. Kaya't idol na idol talaga kita eh. Bihira na lang kasi ang mga babaeng marunong kumuha ng litrato. Kadalasan kasi ay mga selfie lang ang gusto nila. Masayang saad ni Kyle kay Shera. Habang si Shera naman ay masayang masaya dahil kahit papaano ay biglang natupad ang kanyang kahilingan na noon pa man ay pinapangarap niya lang. Kaya't naglakas loob na lamang si Shera na tanungin kung ano ang problema ni Kyle. Baka kasi problema nila ng kanyang girlfriend at baka maaway pa siya ni Stacy, ang girlfriend ni Kyle. Teka Kyle, nag-away ba kayo ni Stacy at umiiyak ka? Baka mapagalitan ako ah, saad ni Shera, na tila kinakabahan pa. Kaya't ang mga ngiti ni Kyle ay biglang napalitan ng malungkot na aura. Namatay kasi ang best friend ko, malungkot na saad ni Kyle. OMG, I am very very sorry. Hindi ko alam. Nahiyang saad naman ni Shera. Gustong yakapin ni Shera si Kyle, pero parang naninigas yung mga paa niya at pati na rin ang kanyang mga braso sa kanilang kinaupuan sa ngayon. Hindi alam ni Shera kung bakit. Eh kani-kanina nga lang eh tila ba isa silang matalik na magkaibigan. Masakit atang mawala ng best friend. Kung kaya't nakita na lamang ni Shera na umaagos na ang mga luha sa pisngi ni Kyle. Pwede ba akong lumapit sa'yo at yakapin ka? Tanong ni Shera kay Kyle upang kahit papaano naman ay mabawasan ang lungkot ng binata. Dahil ang tanging alam lamang ni Shera ay kung yayakapin mo ang isang umiiyak ay mababawasan ang lungkot nito.
Kahit na medyo paos ay nakaya pa rin ni Kyle ang magsalita. Ano ka ba? Magkabatch naman tayo. Hindi naman ako aswang o kung ano. Lumapit ka kung gusto mo. At payakap na rin dahil kailangan ko ng karamay sa ngayon, saad ni Kyle. Dahil doon, ay kailangan pa ni Shera na paluin ang kanyang binti at bisig upang ito ay kumilos. Kinakabahan siya sa kanyang gagawin at napakabilis ng pintig ng kanyang puso, lalong-lalo na nang sila ay magkalapit ng dalawa. Sa tingin ni Shera, ay any minute ay pwede siyang sumabog. Kaya't niyakap na lamang niya si Kyle at mas lalong lumakas ang iyak ni Kyle. Ano nga pala ulit ang pinunta mo sa locker kanina? Tanong ni Kyle nang makabawi na siya sa kanyang pag-iyak. Naiwan ko kasi yung ballpen ko sa locker, ani ni Shera. Para sa ballpen ay nagawa mong pumunta ulit dito sa school? Nasisiraan ka na ba ng bait? Saad naman ni Kyle na tila ba nag-aalala kay Shera. Pauwi na kasi si Shera nang maalala niya ang kanyang ballpen at kung kaya't sinundan ni Kyle si Shera ay dahil hapon na at wala nang masyadong tao. Baka mapagtripan ng ibang mga lalaking pasaway si Shera. Ang totoo kasi niyan ay crush rin ni Kyle si Shera pero nahihiya lang siyang i-approach ito at baka kung ano ang sabihin ng mga kaibigan niya na sa isang geek siya nagkagusto kasi hindi sabay sa uso si Shera. Subalit ay marami pa rin ang lihim na nagkakagusto sa kanya dahil sa kanyang husay sa pagkuha ng mga litrato sa bawat anggulo at talaga namang makikitang napakahusay nito. Sadyang si Shera lang talaga ay tahimik at sanay na mag-isa. Wow! Tila ba hindi makapaniwala si Shera na kinakausap siya ngayon ni Kyle. At sinabihan pa siya ng nasisiraan daw ng bait at tila ba napaka-concern niya. Ang galing! Thank you po Lord! Ani na lamang ni Shera dahil sa kanyang labis na kasiyahan ngayong araw. Bakit parang ikaw lang ata ang nakangiti pag sinasabihan ng nasisiraan ka ng bait? Takang tanong ni Kyle kay Shera. Hindi naman masabi ni Shera na ikaw kasi ang dahilan. Siyempre hindi yun sinabi ni Shera dahil sa hindi pa naman siya ganoon nasisiraan ng bait para umamin na crush at may gusto siya kay Kyle. Ah, hindi naman sa ganon. Bawal na ba ngayon ang ngumiti? Ilang years mo na bang kaibigan ang best friend mo? Pag-iba na lamang ni Shera sa topic nilang dalawa ni Kyle. Mga 10 taon na, pero sobrang tagal na ng pinagsamahan namin. Teka, ayaw mo bang umupo sa tabi ko? O nandidiri ka sa akin? Tanong ni Kyle kay Shera dahil sa bigla na lamang lumayo ng kaunti si Shera kay Kyle.
Napaka-magical naman itong araw na to, saad na lamang ni Shera sa kanyang isip dahil sa kasiyahan na kanyang nararamdaman sa ngayon. Pinapaupo kasi siya ni Kyle sa tabi nito, kung kaya't super saya ni Shera talaga. Athena naman, sapagkat ang lakas na naman ng pagtibok ng kanyang puso at lalo pang lumalakas nung tumabi talaga si Shera sa kanyang man of her dreams na noon ay sa picture niya lamang ito tinitignan. Subalit ngayon ay katabi niya na ito at nakikipagkwentuhan sa kanya. Ano nga pala ang pangalan ng best friend mo? Tanong ni Shera. Brownie. Maikling sagot naman ni Kyle. Brownie? Hindi ba pangalan niyo ng aso? Takang tanong naman ni Shera. Kaya't napatawa na lamang ng mahina si Kyle. Aso nga ang best friend ko. Bakit? Akala mo ba ay tao? Natatawang saad naman ni Kyle. Oo, akala ko ay tao. Nahihiyang sagot naman ni Shera. Tumawa naman si Kyle ng sandaling iyon. Napakaswerte talaga ni Shera dahil nakikita niyang tumatawa ngayon si Kyle na tuwing nasa school ay bihira lamang itong ngumiti. Nako, kung tao yung best friend ko, hindi lang ako iiyak, hagulgul pa ako. Natatawa pa rin saad ni Kyle dahil sa hindi niya akalain na tao pala ang pagkakaintindi ni Shera sa kanyang best friend. Pasensya ka na, wala kasi akong best friend. Hindi kasi ako pala kaibigan tulad mo. Malungkot na saad ni Shera na siya namang naging dahilan upang maging interesado sa kanya si Kyle ngayon. OMG, nasabi ko ba yun? Nasabi ko ba talaga yun? Ano ka ba, Shera? Tumahimik ka na nga lang. Saad na lamang ni Shera sa kanyang isip. Nakakahiya man yung sinabi ni Shera ay hindi pa rin nawala ang pagiging curious ni Kyle sa kanya. Dahil sa pag-transfer pa lamang ni Kyle sa paaralan nila Shera, ay napadapo na kaagad ang mata niya kay Shera dahil sa ito lamang ang babaeng hindi man lamang nag-aabalang walang magkagusto sa kanya at tila ba isang napakasimpleng dalagita ito. Napaka-imposible naman nun. Bawat tao ay may best friend. Hindi naman tao lang ang nagiging best friend ng isang tao. Makabuluhang saad naman ni Kyle. Oh, tanging sagot na lamang ni Shera dahil hindi niya akalain na ganito pala si Kyle, pinapahalagahan ang lahat ng bagay. Oo naman, ano ka ba naman? Section 1 ka, di ba? Tanong ni Kyle. Oo. Eh ano naman ang koneksyon nun? Takang tanong naman ni Shera. Eh taga Section 1 ka tapos hindi mo alam? Ang matatalino talaga, alam yung pinaka-complicated na bagay. Pero yung mga pinakasimple ay nakakalimutan, saad ni Kyle. Kung kaya't ipinaliwanag ni Kyle ang pagpapahalaga sa lahat ng bagay, kaya't nagkaroon sina Shera at Kyle ng isang conversation. This is so unreal para kay Shera dahil sa lahat ng ito ay noon ay nasa imahinasyon niya lamang. Subalit sa ngayon ay nagaganap na, kung kaya't nakatitig lamang si Shera kay Kyle.
May dimple si Kyle at makinis ang mukha niya. Parang baby yung mukha nito. Sobrang gwapo nito. Kung kaya't hindi tuloy mapakali si Shera. Imposibleng wala kang best friend. At least meron kang something na sinasabihan ng mga problema mo. Inosenteng tanong naman ni Kyle. Ah, oo, si Mr. Hart. Wala na sa isip na sagot ni Shera. Mr. Hart? Ang cute naman ng pangalan niya. Eh di kung sino man yon, siya ang best friend mo, sagot naman ni Kyle. Kaya't sinabi rin ni Shera kay Kyle kung sino ang best friend niya, na ang itinuturing niyang isang best friend ay hindi alam nito na itinuturing niya na beat friend ni Shera. Kasi nga, isa siyang parte ng katawan ni Shera, ang kanyang puso. Sana hindi matapos ang araw na ito, bulong na lamang ni Shera sa hangin, dahil sa kanyang saya na nararamdaman sa ngayon. Hay nako, halika na, saad na lamang ni Kyle. Dahil sa tila ba ang kanyang kausap sa ngayon ay tila ba wala sa kanyang sarili, dahil sa pangiti-ngiti lamang itong nakikinig sa kanya. Saan tayo pupunta? Tanong ni Shera. Uwi na, tipid na sagot naman ni Kyle. Ah, sobrang saya ko, sabi ng puso ni Shera. Pero syempre ang kasiyahan na nararamdaman ni Shera ay sa ngayon ay nakatago yun sa loob niya. Nakangiti ang buong kaluluwa ni Shera dahil sa mga nangyari sa kanya sa ngayon. Niyaya siya ni Kyle na umuwi na, at ito si Kyle sa ngayon ay nakatayo sa harapan ni Shera at ino-offer ang kamay nito upang makatayo na si Shera at para umuwi na silang dalawa dahil sa gumagabi na rin kasi at delikadong maglakad sa lugar. Concerned kasi si Kyle kay Shera, kaya't inabot niya ang kamay ni Kyle upang makatayo na. Teka, yung ballpen ko, nakasimangot na saad ni Shera kay Kyle. Ay oo nga pala. O eto, tara na, hatid na kita sa inyo, saad ni Kyle. At saka binigyan niya na lamang ng ballpen si Shera. Ihahatid? Tama ba yung narinig ko? Ihahatid ako ni Kyle? This is so good to be true. Tapos binigay niya pa sa akin yung ballpen niya. Naluloka na talaga ako. Naluloka na yung kaluluwa na nasa katawan ko. Tili na lamang ni Shera sa kanyang isip. Kinuha naman ni Shera yung ballpen na iniabot ni Kyle. Kasunod ang kamay ni Kyle at tinayo na ni Kyle si Shera, tapos naglakad na silang dalawa. Kinuha muna ni Kyle yung backpack niya at saka na sila naglakad. Taga-ibang bayan pa kasi si Kyle kung kaya't magji-jeep pa siya, habang si Shera naman ay magta-tricycle lang. Pwede nga niya itong lakarin kung sisipagin. Tulad ngayon na naglalakad silang dalawa.
Marami ang nakakita sa kanilang ginagawa, kung kaya't kinabukasan ay naging issue sa buong school ang nangyari sa kanilang dalawa. Maraming issue ang nagkalat na malandi pala si Shera dahil sa inagaw niya si Kyle kay Stacy. Hey Shera, bakit mo inagaw sa akin si Kyle? Alam mo ba na nakipag-break siya sa akin ng dahil sa'yo? Malandi ka pala, sigaw ni Stacy kay Shera. Excuse me Stacy, hindi ko alam ang sinasabi mo, saad ni Shera. Isa ka lang namang photographer. Wala ka namang taste sa pananamit at bakit pa nagkagusto sa'yo si Kyle? Alam mo ba na pinilit kong magdamit ng gaya sa'yo upang magustuhan lang ako ni Kyle? Dahil puro pagkumpara na lamang sa'yo ang ginagawa niya sa akin. Na keso manamit raw ako ng kagaya sa'yo. Kaya nagmamakaawa ako sa'yo. Nalayuan mo na si Kyle, Shera. Inis na saad ni Stacy kay Shera. Kaya't hindi alam ni Shera ang kanyang sasabihin. At lalampasan na lamang niya si Stacy nang bigla na lamang siyang hilahin ni Stacy. Stacy, ano ba? Bitawan mo ko. Ang sakit. Tili ni Shera. Pero tila walang naririnig si Stacy at hinigpitan pa ang paghahawak sa braso ni Shera at tumigil na lamang ito nang nakarating na sila sa stage. Listen everyone, this gig ay hindi bagay kay Kyle, hindi ba? Tingin nyo, ang suot niya ay old fashion at walang halaga ang photography na talent, hindi ba? Ani ni Stacy na siya namang sinang-ayunan ng lahat. Binuhusan ng tubig si Shera at binato-bato ng itlog. Nagdasal na lamang siya na sana ay iligtas siya at mawala na sana siya ng malay nang biglang dumating si Kyle. Stacy, stop it! And all of you, bakit niyo ba ginaganyan si Shera? Oo, old-fashioned siya. Hindi kami bagay para sa mga mata niyo. But that's the reason why I idolize her. Dahil iba siya sa mga kasuotan niyo. At isa pa, the photography talent is very rare. Pagkatapos niyang sabihin iyon, ay kinuha niya si Shera nang muntikan ng mawala ng malay. Nang dahil sa nangyari, ay niligawan na ni Kyle si Shera at di kalaunan ay naging magnobyo at nobya na sila. Subalit inuulan pa rin ng bash ang kasuotan ni Shera. Pero hindi ito naging hadlang upang hindi mahalin ni Kyle ng tunay si Shera. Kaya't ang nooy aksidenteng nakuhanan ng litrato ni Shera na lalaki at ang kanyang man of her dream ay ang kanya palang makakatuluyan. Tunay siyang minahal ni Kyle kung ano o sino man siya. Tanggap nito ang kanyang porma at proud na proud ito sa kanyang mga ginagawa. Kung kaya't dito sa kanilang storya ay masasaksiyan natin na kapag mahal mo talaga ang isang tao ay kailangan hindi mo ito baguhin at tanggapin mo ng lubusan kung ano ang gusto nito sa buhay.